salamat kang Governor Paricuatro sa iyang ipahigayon ng medical mission na naoperahan ko sa God Brother Stone. O ngunong sa kang Dr. Stanley sa iyang mga kaubanan. Pumindot kayo ang ilang pag-atima na mo sa Osido District Hospital. Ako pasalamat ni Governor Rupang sa iyang servisyo, ngayon na servisyo ng biyatag sa katawahan dito na na akong asawa sa Galston. Unang ako eh, pasalamat ni Mugog o kang Stanley Kamanil. Mas muna ko eh, salamat do sa mayong mong servisyo na yung gituman eh, gini mo ang imong isaan sa katawahan. Koan eh, Mugog pang pasalamat o dako na siya ang nakatabang namo Nah, ibu latihan. Bolak sia, bolak jual tahun ni.